Good morning guys! Ngayon ito, update tayo dito. Ayan, nilabas ko lang muna saglit yung dalawa natin bagong pisa na ano, uh, inakay ng ating ringneck dove. So ayan, nakikita nyo. Ayan, nakalagay natin sila dito sa ano, tela muna. Basahan para hindi sila masyadong ginawin kasi makulimlim dito. So ayan guys, so ayan, gaya na nga ng sabi ko sa inyo, ah, kasi nakita ko na yung ano nung ano, parang maputi yung pagkano. So ayan, yun na nga po, ah, di tayo nagkamali. So meron na ulit tayong isang albino, ayan, na ringneck dove. Ayan o, red eye po kung nakikita nyo. Ayan guys. So ayan po siya. Ayan o, purong puti po uli siya na, ayan po, kulay pula po yung mata. Ganda po, no? So ngayon po, bali meron na tayong tatlong uh, white ringneck, uh, white uh, ringneck dove po, yung albino. So sana po uh, mabuhay yan at uh, lumaki po na ayos. Tapos ito po yung isa natin, ito po yung unang napisa. So kung napapansin nyo, uh, sa lahat po ng mga naging uh, inakay ng ano natin, ng ringneck dove natin na pair, ito po ngayon yung lumalabas na pinaka dark ang pagka gray po. Yung gray at saka chocolate combination ng ano niya, ng balahibo. Siya po yung may pinaka dark na kulay na kombinasyon. So kasi po ito po yung mga kapatid niya, oh, kung titignan nyo, oh, halos lahat po. Wow. Yung ayan, white chocolate po. Tapos ito na andito, ganun din po itong dalawa na to. Kakulay din halos nun. Ito ang sa nauna, ito yung pinaka dark, yung nakawala na ano natin, iyan. Iyan po yung may pinaka dark na gray na kombinasyon at saka chocolate sa kanila nun. So ngayon po nabago na yan. Ito mas dark po itong bago nating inakay kung nakikita nyo. So ayan muna po yung update natin sa ano, sana po ah, mabuhay parehas yan at hindi mamatay. Pero yan po, mostly buhay na po yan. Bali, alagaan na lang natin sa patuka po yung uh, nanay nila at saka yung tatay. So hanggang dito na lang po muna ang video na to sa update natin dito sa ating dalawang bagong pisa na ringneck dove, isang dirty gray at saka isang pure white na red eye po, albino. So maraming salamat po sa panonood. Sana nagustuhan niyo itong update natin sa ating uh, inakay ng ringneck dove. So, happy bird keeping po at God bless po.